So guys, ngayong araw nga pala, umpisa na nga palang gawin tong computer shop ko. Kaya umaga pa lang nilinis ko na tong P C ko. Kasi guys, ito nga pala yung gagawin kong server. May kwento nga rin pala tong P C na to. Ito nga pala una kong binili na luho ko. Hindi ko na imagine na gagamitin ko pala to pang business. Nakakatuwa lang yung mga ginagastos ko para sa akin na gagamit ko din in the future. Kaya ngayon, ito na nga pala yung magiging utak ng computer shop ko. At dahil magagamit na nga pala yung mga monitor, in-unboxing ko na nga pala to. Sobrang dami kasi nito, nakakasikip din sa bahay. Tapos yung mga bubble wrap nga pala nito, sobrang kapal. Halatang iniingatan yung mga gamit sa loob. Kaya maganda talaga bumili sa mga last mall. Habang nag-unboxing nga pala ako ng mga to, wala nga pala akong gamit na electric pan. Yung electric pan kasi namin sa sala, dinala ko muna sa com shop. Wala rin naman ako palagi sa bahay kaya hindi naman ito magagamit. Kaso ito nag-unboxing ako kaya nagdusa ako. Sobrang init din kasi dito sa sala namin dahil wala kaming kisame. Ayan guys, nailagay ko na nga pala kay Blooming yung mga gamit. Kaya dadalhin ko na to sa com shop. Napansin ko nga rin pala na medyo maluwag pa si Blooming. Kaya dadalhin ko na muna to isang electric pan. Grabe nga pala yung electric pan namin guys, si Tanggol. Kaya matagal nga pala tong mabubuhay. Habang nagkakarga nga pala ako dito kay Blooming, meron nga rin pala ako na-realize. Nung bumili nga pala ako ng e-bike, meron nga palang video yon. Sinabi ko nga pala sa video na yon, magagamit ko si Blooming sa magiging negosyo ko. Grabe yung pagmamanifest ko, nagkakatotoo. Kaso ito nga lang pala yung pahirap dito. Nasa second floor kasi yung pwesto ko at mahirap pabalik-balik dito. Lalo na kapag magbubuhat ka ng mga mabibigat na bagay. Maraming salamat nga rin pala sa D C Hub. Sa kanila nga pala akong bumili ng mga computer. At sila na nga rin pala yung magagawa ng computer shop ko. Kumbaga guys, all in one na nga pala yung service nila. From scratch hanggang matapos yung computer shop nyo, pwede nilang gawin. Pinaayos ko na nga rin pala yung gagamitin kong server. Magulo kasi yung mga wiring nito dahil ako lang yung gumawa. Maya-maya nga pala dumating na nga pala yung Lalamove. Yung dala nga pala nito yung mga gagamitin kong table. Dito ko nga rin pala yung pinagawa sa may D C Hub. Naka-customize nga pala yan na white pink. Kasi syempre pink Barbie tayo. Grabe nga rin pala yung bigat nito, sobrang bigat talaga. Hindi nga pala kaya ito buhatin ng isang tao lang. Pagtapos nga rin namin magbuhat, dumating na nga rin pala si Boy Ubo tsaka si Kuya Dog. Grabe nga guys, pumunta lang sila dito para magpalibre ng merienda. Sayang nga guys, saktong pagtapos namin sila dumating. Siguro nakita nila na nagbubuhat kami sa malayo. Pero syempre hindi yan uubra sa akin. Dahil nagmerienda sila, kailangan nila magtrabaho. Akala siguro nila mautakan nila ako. Ang sarap nga ng buhay ko, pa-video-video lang ako. Pero guys, medyo naawa nga pala ako sa kanila kasi bigat na bigat sila sa pagbubuhat. Si Boy Ubo nga guys, dahil sixteen years old lang siya, bigla siya nirayuma. Ginagawa na nga rin pala namin yung lamesa, hindi na nga rin pala ako nakapag-video dito dahil tumutulong ako. Oy guys, yung tulong ko nga pala dito ay tagahawak lang. Basta ang mahalaga makatulong ako. Excited na rin kasi ako makapagbukas ng computer shop. Ayan guys, tapos na nga rin pala yung isang table. Nilagay na nga rin pala namin yung mga box dito para lumuwag-luwag naman dito sa kabilang side. Minsan kasi baliktad yung lamesa kaya kailangan namin umikot. Mga ilang minuto nga lang pala, naayos na rin namin yung dalawang table. Nagtesting na nga rin pala ako dito para malaman ko kung maganda nga pala yung pwesto ng pagko-computer. Para saan nga pala, sakto lang yung table. Hindi siya mataas, hindi rin siya mababa. Kaya hindi sasakit yung likod ko kapag magko-computer ako dito. Next na gagawin nga pala nila yung mga wiring. Dito nga pala ikakabit yung mga monitor tsaka yung P C. At for the first time nga pala guys, ay umulan na rin dito sa lugar namin. Siguro guys, tatlong buwan na hindi umuulan dito. Ayan guys, tapos na nga rin pala sila sa wiring. Tapos yung ginagawa naman dito ay tinetesting nila isa-isa kung gumagana yung grinder. ten out of ten nga pala ng outlet ay gumana lahat. Kaya ibig sabihin nun, pwede na itong gamitin sa mga Mga computer. Ako nga rin pala yung nagsabi na i-testing to isa-isa. Kasi guys, kapag pumalya nga pala to, masasayang lang yung ginastos ko sa isang computer. Kaya talagang pinilit ko sila na i-testing. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye-bye!